Ito, gumawa ng heater ulit mga idol. Heater para sa isda, para sa tangkihan. Binubutasan ko tong maliit na planggana para ilagay ko tong base ng thermostat. Ganyan ang style niya. At para lulutang sa tubig. At iinit yung tubig sa tangke para hindi mamatay yung mga isda mga idol. Ito yung ilalagay ko mga idol. Ayan, kinonekta ko na. Naka eighty. Yan ang ilalagay ko dito sa kanyang base. Yung paggawa ng heater para sa tangke. Ngayon, ang gagawin ko muna ay kukuha ko ng gasolina para tunawin ko tong styro. Ito yung gagamitin kong pandikit mga idol dahil wala akong pandikit. Tunaw ng styro para gawing pandikit. Ayan, kulang pa. Kulang pa. Dagdagan ng styro para maraming pandikit. Walang ibang magamit na pandikit mga idol. Ito na mga idol yung styro. D I Y na pandikit. Kung walang pandikit mga idol, ito na yung pwedeng pandikit. Styro at saka gasolina lang mga idol. Kaya tutunaw na. Malapot na mga idol yung pandikit. Yan, mikos-mikos ulit mga idol. Mikos-mikos lang. Mikos-mikos para matunaw yung styro. Ay, ito na mga idol. Oh. Ito na yung pandikit mga idol. Pwedeng pwede na. Mikos-mikos ulit. Mikos-mikos. Eh, pwede na mga idol. Malabnaw lang mga idol, malabnaw. Ito yung gagawing pandikit dito sa Ayan. Ilalagay dito mga idol. Oops, malabnaw mga idol, malabnaw. Lalagyan lang dito mga idol. Malabnaw, hindi makita. Ayan. Lalagyan lang dito para hindi pumasok yung tubig. Ayan. Kunti lang nailagay mga idol. Siyempre dito rin sa likod. Lagyan din. Ayun. Hindi nakikita. Ayan na yung kalat-kalat dyan. Maya linisan na lang yan mga idol. Ayan na. Ang pandikit. Okay na mga idol. Okay na. Ngayon ang susunod naman mga idol ay ito. Lalagyan ng pandikit din dito sa para ano. Lagyan din yan ng pandikit dyan. Ayan, lagyan lang. Yung tamang-tama lang mga idol. Pasok ngayon dito sa loob. Ikot natin mga idol, i-trade natin, i-trade. Madikit mga idol, madikit. Doon mga idol. Lapat na mga idol. Ayan na mga idol, nakalapat na. Ito na mga idol, nilagyan ko na ng rubber. Ito yung rubber, nilagyan ko ng rubber.
Ito yung lock niya mga idol. Ito ay lock ng tubero. Squeeze lang natin, ayan. Ikot-ikot lang natin mga idol. I-trade lang natin. Trade lang. Para maipit. Pag mag-lock, tama na. Ayan. Dikit na mga idol. Tayin ko na lang tumigas tong glue. Sabi ng ano. Sabi ng mga sapot-sapot. Pag nanigas yung glue, okay na. Ayan. Tayin lang tumigas yung ginawa nating glue. Ayan, ang dami pa nito. Marami pa. Okay na. Ngayon, ano yun? Ito mga idol, ito yung thermostat. Lalagay ngayon dito. Tapos, pasok lang natin mga idol. Ayan. Hindi makita. Ayan. Mali. Kailangan Ayun. Uh-huh. Ayan, nangalay pa ako mga idol. Ayan, okay na. Subukan natin ibabad mga idol. Kung umusok, pwede na. Diba? Ayun mga idol. Minute. Pwede na. Pwede na mga idol. Ayun mga idol. Para hindi mahila-hila. Mahila-hila itong wire, itali natin dito. Para kahit palutang-lutang siya ng ano, sa tubig, hindi matanggal o mas masira yung ano, masunog. Pwede na mga idol.